Oh, I'm back na mga kalaki. Nandito ulit tayo sa Pilipinas. Ngayon po ay September eleven ng alas siyete ng gabi. Nandito na po ulit tayo sa ating tindahan mga kalaki. At syempre, kung makikita nyo, madilim na po uli sa labas. At tayo po magbibigay ng mga lucky numbers. Kagabi hindi po ako masyadong uh, naka, ano ng mga lucky numbers ano. At syempre po kasi po nasa eroplano po ako. Ayan po mga kalaki. Ito po mga kalaki, mga binili ko mga pasalubong keychain, mga papamigay ko yan sa aking mga suking tinda, mga followers dito. Okay, yan, mga ganito, pinag-isa-isa ko na siya, hinati-hati ko na. Ngayong gabi magbibigay tayo ng mga two digit, three digit, four digit, six digit sa mga may gusto po ah, sa mga may gusto lang. Kung sa tingin mo, hindi na swerte numero mo, itapon mo na yan, papalitan ko yan. At siyempre sa mga gustong sumali sa akin sa private consultation ng mga nagtatanong, mag-chat na po kayo rito, baka nandito ang swerte nyo sa amin. Kailangan makakausap nyo ako sa video call ha. Bago sumali, dapat may kalahating milyon ng followers na sasalihan mo. Marami pong nananalo rito, meron ding hindi, hindi po tayo nagsisinungaling. Ang importante, nakapagpanalo tayo araw-araw ha. six digit lucky numbers, M po sa taas, pwede po yan sa lahat. Ako lang po ang vlogger na nagre-reply, kaya ngayong gabi, September eleven, gusto ko magkaroon ka ng numero. Kaya mga kalaki, every ten o fifteen minutes, re-replyan kita. O baka gusto mo sumali sa private consultation ha. Every three days ang palitan ng numero. Pwede ang lucky numbers namin sa S T L, to the Lotto National Jueteng, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Kaya mga kalaki, kung sa tingin mo nandito ang swerte mo, sali na po sa private consultation. At sa lahat ng mga naka-follow dito sa Red Parunquin ha, bibigyan ko ng lucky numbers ngayon. Good luck! Magbigay na tayo. Welcome Philippines!